Araw sa inyo lahat mga kaibigan, sa lahat ng uh, nanood sa video nito, sa uh, gustong mag-apply bilang isang foodpanda Rider. Sa video nito, pag-usapan natin, so merong tanong dito sa sa channel natin kung uh, pwede ba na sideline lang ang pag ang pagdi-deliver dito sa foodpanda. So hindi siya maging full-time, sideline lang daw. Example lang po sa Sabado at saka Linggo lang po yung bibiyahe niya, pwede ba? So ang sagot niyan mga kapanda, diretsa ang sagot is pwede po. Dito sa foodpanda, freelancer po tayo dito. So hindi po pwede, hindi po makapagpursige si foodpanda na, sa atin na, na tayo ay magbibiyahe, bumibiyahe. Pero yung, yung problema lang dito mga kaibigan, pag maliit lang yung araw na oras na dinudutihan mo at saka uh, dalawang araw, tatlong araw ka lang mag magbibiyahe, so hindi ka makaakyat sa mas mataas na, mataas na batch. At saka doon sa mataas na batch mga kaibigan, nandun yung maraming mga schedule. So for example, hindi ka makakabiyahe ng isang linggo, sa susunod na linggo wala ka ng uh, schedule. So ang gagawin, ang gagawin mo, maghintay ka na lang tuwing gabi, uh, ng hating gabi. So i-try mo pag magbibigay ang system ng, ng mga shift, so doon ka na makakakuha. Pero kung full time ka, so maraming mga shift na ibibigay si foodpanda sa iyo tuwing oras ng kuhaan ng shift, kung ano yung batch mo uh, dito sa foodpanda. So maraming salamat mga kapanda. So ang sagot natin doon sa tanong, pwedeng pwede po na sideline lang yung uh, pag, pag-apply mo, pagtatrabaho mo dito sa foodpanda. Pwedeng pwede. Kahit isang araw lang sa isang linggo, pwede na pwede. Maraming salamat.